Topic po natin, mga sakit sa paa. Okay? Pag titignan na natin yung paa natin, pwede natin malaman kung meron tayong sakit o wala. So, i-check natin na fifteen signs na posibleng may sakit tayo. What your feet says about your health, tinitignan niya ng mga doktor. Number one, pag nakita nyo namamaga ang big toe. Ayan po, oh. Very common po yan. Pag ganyan namamaga, namumula, sobra-sobra sakit, sign yan ng gout. Baka mataas uric acid mo, or pwede rin may osteoarthritis, di ba? Kakalakad. O may tinatawag na turf toe yung mga atleta kakatakbo. Pero pag ganyan namumula, duda natin gout. <clears throat> Yan, gout to. Big toe ang tinatamaan. Pwede rin siko, ayan, o, tumataas ang uric acid. May gamot para sa gout, may binibigyan ng colchicine, minsan steroids. Number two, very common, yung heel pain. Masakit dito sa talampakan. Yan, oh, may punit siya. Oh. Maraming possibility. Ang common is plantar fasciitis. Kakatakbo yan. So, namamaga yung mga ligament dito sa heel bone. Pwede dahil may arthritis ka, pwedeng sobrang exercise, baka pangit yung rubber shoes mo, luma na, pwede rin mag-cause ng tendonitis. May small chance, may bone infection, may tumor, may fracture. Sana naman hindi. Pero ang common is plantar fasciitis, heel pain, lalo na sa umaga, <coughs> sumasakit. Yan, no, plantar fasciitis. Sa umaga, masikip, masakit. Yan, no? Minsan naglalagay ka ng uh, heel pad sa rubber shoes. Number three, ito, delikado na to, number three, burning, parang uh, nangingimay, namamanhid, o parang minsan walang pakiramdam, naiiba pakiramdam sa paa. Sign yan ng diabetes. Peripheral nerve damage. Pwede rin naman mababa ka sa vitamin B, pwede may kidney disease, pwede mahina circulation sa paa, pwede rin hypothyroid, pero mas common yung diabetes. Ayan, o, yan ang symptom of diabetic peripheral neuropathy. Parang nagka-cramps, parang burning, namamanhid, minsan wala nang balance. Isa pang sign ng diabetes, ha, wala lang dito. Yung paa, medyo nangingitim. Pag yung paa nyo, pala natin, ito yung paa nyo. Oh, dapat normal ang kulay. Yan. Flesh. Pag yung paa nyo mismo, nakakita po kayo ng parang stippling ang tawag namin doon, tuldok-tuldok na gray. Tuldok-tuldok na gray. Tapos nag-gray yung paa. Kulang yung daloy ng dugo. So yung artery may problema. Peripheral artery disease yun. Hindi lang nerve ang problema. Kulang ang daloy ng dugo, kaya nag nag-gray-gray yung paa. Hindi magandang sign ng diabetes. Kailangan makontrol ang diabetes.
Number four, malamig ang paa. Okay? Yung malamig ang paa, kulang din sa circulation. Meron iba talaga malamig lang paa, okay lang. Pero yung iba, kulang din sa circulation. Pwedeng diabetes din, pwede sa smoking, pwede sa high blood, pwede sa nerve damage from diabetes. Pwedeng anemic, kaya nanlalamig yan. O, nakamedyas siya. Number five, ito po, hindi maganda. Okay, ito, delikado to. Sugat na hindi gumagaling sa paa. Yan po. Pag diabetic kasi, mahina na yung pakiramdam. Pinaliit ko lang yung picture para hindi ma- ma-offend yung tao. Uh, may nana kasi yung picture. Major warning sign for diabetes, delikado yan. Kasi mahi- matagal maghilom yung sugat ng diabetic, kulang kasi ang blood flow, tapos yung nerves, di mo nararamdaman, nakatapak ka na ng uh, pako o may mga sugat, nag-i-infect siya. Okay? Pag tumuloy-tuloy yan, mamamaga talaga yung paa, napuputol yung paa. Merong B K A, below knee amputation, napuputol kasi nga kulang na yung circulation. Kumbaga sa puno, nagkulang ng daloy ng tubig at nutrition sa dulo ng sanga. Ayan o, diabetic ulcer, o, butas na yung paa. Delikado. Fluctuating blood sugar, pag hindi controlled ang blood sugar. Kaya ang mga diabetic, araw-araw tingnan yung paa. May konting sugat pa lang, eh, gagamutin na, lagyan na ng betadine, iinuman na ng antibiotic kung kailangan. Number six, delikado din to. Manas sa paa. Ayan, magang-maga. Okay? Merong manas sa paa, pag hapon, lagi tayong nakaupo, nagmamanas. Sabi ko nga, mga security guard, mga sales lady, lagi nakatayo. Pag tumatanda na, lagi nakaupo. Dependent edema. Minsan, hindi naman masama yan. Baka marami ka lang varicose veins, lagi lang nakaupo. Pero merong manas na masama. May manas na dahil sa heart failure. Mahina na pala yung puso. O hindi rin makahiga ng flat. Merong kidney failure. Nagmamanas na, hindi na umiihi. May liver failure. Sira na yung atay, kulang, bumababa yung protina sa katawan, nagmamaga din siya. So yan ang mga possibility. Meron din nagmamanas from amlodipine, sa gamot sa high blood. Pero yung ganun eh, hindi ganun kalala. Ito yung delikado. Heart failure, kidney failure, liver failure. Kaya ipacheck sa doktor kung masama ba yung manas o, o hindi. So dapat tinataas yung paa sa gabi para mabawasan yung manas. Number seven, ito hindi rin magandang sign. <clears throat> Yung nagbo-blue yung paa. Sa kamay yan at paa eh, yun, di ba, dapat red to, di ba, pinkish red. So pag bigla nag-iiba kulay, namumuti, nagbo-blue, Raynaud's disease yun. Namumuti, nagbo-blue, nagre-red again. Ibig sabihin, nag-i-spasm yung mga artery natin. So pag nag-i-spasm yan, sign yan ng autoimmune disease, mga rheumatoid arthritis, thyroid problem, at ibang autoimmune disease. Papacheck din yan sa doktor.
Number eight, ito yung clubbing. Ito yung tinuturo kong ganito, clubbing sa kamay. Oh. Yung sabihin, nagkukulang yung oxygen, nawawala yung butas, at uh, kumakapal dito. Yan din nangyari sa paa. Pag nag-clubbing yung kamay, yan din nangyari sa paa. Bakit nagka-clubbing? Congenital heart disease, blue baby, uh, mamahina oxygen. Tapos yung sa baga, na laging naninigarilyo, emphysema. So, lung disease na matagalan, nagka-clubbing. O, kita mo yung daliri niya sa paa. Pati sa kamay yan. Hands and feet. Minsan, yung mga liver problem, pwede rin magkaroon. Yan, oh, kakaiba yung nail, parang tumataas siya. Hindi rin magandang sign yan. <clears throat> Okay? Ito, minsan, nagbabara din yung mga ugat, peripheral artery disease. <clears throat> Number nine, itchy feet. <laughs> Ito, nangangamoy. Pasensya na, pag mga kumakain. Athlete's foot to, alipunga. Ganyan-ganyan itsura, nagbabalat, nangangamoy. Athlete's foot, may gamot. Uh, antifungal cream. Siguro mga two weeks pinapahid. Pwede rin contact dermatitis, pwede rin psoriasis, pero mostly athlete's foot. Ganyan na itsura. Bakit? Laging basa yung paa, laging kulob, di ba? Hindi naliligo maigi. Hindi na pag uh, hinuhugasan ng paa, dapat sabon na tubig at pinapatuyo. Pag laging basa ang paa. Two months daw, matagalan na pag, pagpahid nito. Uh, minsan two weeks kaya, pero minsan mas matagal. Scaly, nangangamoy. Kaya pag ganito athlete's foot, wag na muna mag-rubber shoes, mag-boots, lalo na sa mga sundalo na talagang, di ba, in combat eh, hindi na nakakapalit ng shoes. Yan nangyayari. Mga athletes, atleta. Kaya mag-sandals na lang ha, pahanginan ang paa. Number ten, bad sign to. <clears throat> Nangingitim. Sa balat, bad sign po to, melanoma. Possible skin cancer. Melanoma, very aggressive skin cancer. Basta may itim, makakita. Minsan nagtatago sa mga paa, sa ilalim ng kuko, pa-check agad. Uh, delikado po to. Mabilis kumalat, uh, nakamamatay itong dark spot. Yung ganyang itim, hindi po maganda. Hindi siya nunal eh. Flat siya. Number eleven, yellow nails. Yan, yellow nails. Yellow nails, pwedeng may psoriasis, may lung problem, pwede rin fungal infection itong mga yellow nails. Patay na ko. O baka na trauma. Yan, oh, fungal nail infection sa yellow nails. So, pwede dyan. <clears throat> Matagal din ang gamutan dito. Number twelve, ito, mga, mga claw toe, toe. Yan, oh, naka ano, parang martilyo, nakaganon siya. Minsan, sobra sikip ang sapatos nyo pag bata pa. Pwedeng, di ba, sobra sikip, naipit, nadideform.
Merong diabetes, pwede rin may alcoholic, claw toe. Oh, Doc Lisa, tinitingnan mo yung paa mo. Hindi ka pa naman claw toe. Si Doc Lisa, binecheck yung paa niya. Oh, another problem, ingrown toenail. Yung mahilig magpa-pedicure. Ako nga, ayaw magpa-pedicure. Pag maggugupit kayo ng kuko, ang secret, straight lang. Sa mga nagpe-pedicure, nagmamanicure, i-diretso lang yung putol ng kuko. Huwag nyo gagawing triangle. Kasi pag, pag uh, kinat nyo ang kuko sa side, yung, yung kuko, pagtubo niya, pagtubo ng kuko, papasok siya sa laman. Sobrang sakit yun. Pagtubo ng kuko, imbis na, paano, tinanggal mo dito, so yung balat tumakip. So pagtubo niya magsa, papasok siya dito. So yung kuko, sinusugat yung laman mo, ingrown toenail. Minsan tinatanggal pa yung buong nail niyan. Okay? Trim nails, nail trauma. Ingat po tayo. Ito, pitting, pwede sa psoriasis, baka may vitamin deficiency. Ito, bunion sa sapatos din. You know. Minsan walang gamutan dito sa bunion. Eh. Okay? Finally, fifteen, varicose veins. Diba? Pag varicose, nagmamanas, yan, problema ko rin to. Magsusuot tayo ng compression stockings, exercise lagi. Pag masyado malaki, pinapa-opera sa surgeon, pero mahirap din. Dapat lagi nakataas ang paa. Yan, varicose veins. Obesity, age, pregnancy, yan din ang problema natin. Isa din problema bukod sa varicose veins, sabihin ko na rin, ito na last, number fifteen, yung deep venous thrombosis. Yun, delikado yun. Ang deep venous thrombosis, may vein sa loob. Pag malaki yung mga ugat mo at hindi mo, lagi, hindi mo ginagalaw yung paa mo, pwede magbuo ang dugo sa vein sa paa. Pag nagbuo yung dugo sa vein sa paa, delikadong delikado. Deep vein na malaki, may thrombosis, nagbuo yung dugo. Pag na-dislodge yan, aakyat yan. Pag akyat niyan sa paa, pupunta sa lungs, magbabara sa lungs. Pag nagbara sa lungs, magwe-wedge yan dito, mamamatay yung lungs. Pag namatay yung lungs, mahirapan din yung puso. Delikado po. Okay, so dapat galaw-galaw, exercise, exercise, di ba? May mag-wear ng compression stockings para nakaipit to, nabibili yan sa mga tindahan. Okay, so yan ang mga important signs sa paa na kailangan natin malaman. Pinili ko lang yung mga serious para alam ng ating kababayan. Salamat po.